Po mga kapraps, dito tayo ngayon sa isang property na for sale. Dito po sa bayan ng Magdalena, Laguna. Bali ito na po ang property. Yang may, ito yung boundary, yung may semento na yan. That, uh, bakod po yan mga kapraps ng property. Ito po ay isang farm lot na may sukat four point eight hectares. Ito ay titulado, tapos may mga tanim po ito na mga puno ng niyog, tapos mayroong puno ng mangga. Tapos tingnan natin ang loob ng property kung ano pang mga tanim. Dito sa may bungad ay mayroong mga tanim na puno ng kawayan. Tapos dito, pasok tayo. Kuya, pasok na lang ng ano, susi. Dito mayroong mga bagong tanim na mga puno ng niyog. Doon may mga may puno ng mangga. Yan, so medyo malawak to mga kapraps.
Yung sa bibili mo ano, doon para gagawa ng tulay. Yung bibili mo lote, yun ang gagawin tulay na.
Oo, doon. Saka, pero yung libre mong lote, doon nakaparking na yung sasakyan mo.
Hmm.
Na, hmm. Tapos daan tao na lang yung gamit mo, ng tipid.
Mayroon din palang mga tanim na saging. Tapos ang lupa ay may mga tanim na na carabao grass.
Creek na yun, mula dulo dulo yan hanggang doon sa dulo sa sa
Mayroon tong katabing creek ano.
Ah, creek yan, dulo.
So tingnan natin yung creek. May creek dito mga kapraps. Na boundary ng property. Ito ay likod lang ng isang subdivision ang location ng property. Kasi ito yung pinaka-boundary. Ayan, may maliit po na sapa. May mga kapraps na sapa. So elevated naman po ang lupa mula doon sa sapa. Ibig sabihin mga kapraps, hindi po ito prone sa baha. At ang bayan po ng Magdalena ay ito ay mataas na lugar kaya hindi po ito bahain mga kapraps. Ito yung puno ng mangga. Tapos ang daming mga saging dyan sa gilid ng ilog o ng sapa. Dito tayo sa may bandang gitna ng property. So ito po ay four point eight hectares kaya medyo malawak to. Dito mayroon ding isang puno ng mangga.
Ano bahay ng caretaker, no? So ang caretaker dito ay nag-aalaga sila ng ng mga uh, baka.
Yung bago na kami ng oh, hindi kawayan sa sapa. Ang sa
Ito, ang daming mga may mga alaga silang baka. Hmm. Ito yung bahay ng caretaker mga kaprops. So pwede naman po ipasok dito ang sasakyan, ang motor. Pwede rin ipasok ang sasakyan dito sa loob.
Pwede silang mag-subdivision.
Sa ngayon po ay papasok dito sa property ay nakikiraan pa lang po tayo. Pero pwede naman pong duma, uh, bumili ng right of way kasi nasa likod lang po ito ng isang subdivision para makapasok yung sasakyan dito sa mismong loob ng property. Dito mayroon din silang tanim ng mga puno ng rambutan.
Yung magbebenta.
Ayan mga kaprops, may bulaklak na yung rambutan.
Meron yung S P A niya, hawak niya.
Dito tayo, ikot lang tayo.
Hindi ko lang natingnan ang S P A nila kung hanggang kailan. Kasi may petsa yun eh.
Hmm.
Tapos dito mayroong mga tanim na, meron ding tanim na guyabano. Tapos mayroong puno ng santol. May mga bunga ng puno ng santol mga kaprops. Dito na tayo ngayon sa may bandang gitna ng property. Yan po ang sapa kanina. Yan yung karugtong ng sapa. Tapos dito mga kaprops, nandyan ang subdivision. So pwedeng dyan bumili ng right of way para makapasok ang sasakyan. Tapos meron pa namang ibang option na pwedeng maging right of way papasok dito. Mayroong part na medyo masukal pa. So dito, sa mga naghahanap ng property po, itong property na ito ay pwedeng pwedeng gawing subdivision mga kaprops. So murang-mura lang po ang benta nito. Kaya kung kayo po ay naghahanap ng gustong gawing investment, napakaganda nito mga kaprops para sa investment po ninyo. Pag ginawa nyo itong subdivision, ang kagandahan nito mayroon siyang sapa nga po sa gilid. So pwede nyo po iyang i-develop pa.
Pag ginawa niyo itong subdivision mga kaprops, sinusubdivide niyo, mas mataas po ang presyo nun. Kasi ikakat-kat niyo po ito ng maliliit. Tapos iba na po ang presyuhan syempre. Ikutin natin. Malawak-lawak kasi itong iikutan natin. Ito yung mga, ayun ang mga baka oh. Pwede ditong backyard piggery mga kaprops. Yan dito sa bandang gilid naman, sa kabila, meron ding mga tanim na kawayan yan. So sundan natin itong mga baka kung saan pupunta. So yun, ideal talaga to sa subdivision mga kaprops. Ang distansya nito sa town proper ay nasa ten minutes travel time lang. Tapos malapit lang din po ito sa Santa Cruz. Kasi ang Magdalena, katabi ng Pagsanjan. Ang Pagsanjan at Santa Cruz, magkatabi lang. Magkatabi lang din po yan. Yan dito, ang ganda sa part na ito mga kaprops. Oh. Ang ganda, mayroon pang kubo dito na maliit. Yan, mayroon pang mga ano, mga puno doon na tanim. Kasi ito may santol sila, tapos may niyog din. So malawak pa yung bakante ng lupa na to. Maaari pa kayo magtanim dito ng mga gusto nyo pang itanim mga kapraps. Ito yung puno ng santol, may mga bunga na rin. Ah, may duyan pa dito. Pwede kang mag-relax-relax dito mga kapraps. So may duyan ka. Yan. Duyan-duyan. Ang ganda ng tanawin dito. Meron ng source ng tubig. Poso. Tapos mal ang ano, kuryente naman, mala may malapit na din po ito na source ng kuryente or may malapit na access ng kuryente, may malapit na poste dito. Ba't ko lang ang camera mga kapraps ha. Meron kayo ditong mountain view. So ayan po ang bundok mga kapraps. Ang ganda tingnan ng bundok ko. Natatakpan lang siya ng ulap. Pero mataas yan pag ganyan yan, oh. Mataas yan. Tanaw na tanaw yan dito sa property.
Ang ganda ng view dito. So tapos mayroon kang duyan <laughs> dyan. Ganda. May tambayan ka pa dyan. Tapos mayroon kang mga alagang mga baka. Tapos mayroon kayong maliit na sapa, creek dito sa may bandang gilid. Puntahan natin. Yan, may mga kawayan. Mga kawayan. Ganda rito. May mga ang lupa oh. Talagang carabao grass na siya. Oh. May lilim pa ng puno. Yan, nagpapalilim yung mga baka. Ganda mga kaprops, nakatingin sa akin ng mga baka oh. So sa mga sumusubaybay po lagi sa aking channel, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. So huwag kayong magsawa kasi marami po akong mga properties na pupuntahan pa na ipapakita sa inyo. At kung magka, magkagusto kayo sa property, yan, magkakaroon kayo ng uh, bibilhin ng mga kaprops, pwede nyo nang bilhin. At sa pamamagitan po ng channel ko, nakakatulong po ako sa inyo para makahanap kayo ng uh, investment po ninyo. Dito na tayo ngayon sa may bandang dulo ng property mga kaprops. Titingnan natin dito ang karugtong ng creek kanina. <clears throat> Hindi siya ganun kadaming mga puno talaga. Saka murang-mura lang ang benta mga kaprops. Ayos na talaga to sa investment. So ito yung creek mga kaprops. Oh. Yan. Ito yung karugtong na creek. So maraming mga puno din siya. Maganda mga kaprops ang property. Pwedeng ano, gawing pastulan ninyo ng baka. Kasi meron na siyang ano eh, meron siyang mga source ng tubig eh. May pwedeng inom, inuman yung baka. Ito may papaya pa. Kuhanin, kuhanin natin itong isang papaya, hinog na. Sayang, hinog na yan mga kaprops. Oh. Papaya. Ayun ang may-ari ng baka oh.
Oo.
Ayun ang may-ari, ayun ang may-ari ng baka, yung naglalakad, nakaitim.
Dami yan, nakaganto.
Ito sa gilid-gilid ng property may mga tanim naman siyang mga pailan-ilan na puno. Ulitin ko lang po, ang sukat nito ay four point eight hectares sa Magdalena, Laguna. Ito ay titulado. Pansamantala ay makikiraan muna tayo. Pero pwede naman pong ipasok ang sasakyan ninyo. Pwede rin naman pong bumili ng right of way para makapasok ang inyong sasakyan dito sa uh, mismong property. At murang-mura lang po ang benta. Meron pala ditong suha mga kapraps. Ayun, puno ng suha. Ayun, may mga bunga na rin. Tapos dito, tanaw na tanaw ang creek. Ito yung pinaka-boundary yung creek. Yan mga kapraps.
Ay, ito point six.
Kaya pag nag-alaga kayo ng ano, ng mga mga baka, kalabaw, ayan, mayroon silang maiinuman. Pwede silang magpalamig dyan sa creek. Pwede niyo din itong i-develop ang creek na to.
Tumabo lang, gawa ng ulan.
Yan yung
two point six.
two point six.
Kabila niya, kalsada na.
Hmm.
Kalsada.
So ibang property na mo yan dyan. two point six. Binibenta rin naman yan. Yun ba yung may ano? May, may ano, may tapos may bupalo.
Chico. May bupalo. Bupalo malaki.
Yan yan, no? Ito may mga lukba, ay, may mga suha. May mga bunga na rin ng suha. So dito tayo ngayon sa pinakadulo ng property mga kapaps. Kung sakaling interested kayo kasi murang-mura lang ito, uh, kontakin nyo lang po kami sa mga contact details para mapag-usapan po at makapag, makipag-usap kayo sa may-ari kung paano po ang right of way nito. So ayos dito mga kapaps. Ang palibot niya may mga tanim na kawayan. Ayan ang mga kawayan, oh. Okay mga kapraps, balik na tayo doon sa harap.
Gandang farm to.
Oo. Yan, mga pastulan ng baka, no?
Mm.
Ano to, sa caretaker lang to? O may sa may-ari?
Sa caretaker ko yan.
Oh, ang daming baka no.
Dami ng baka. Naamot niya ako siya, bibili ako. <laughs>
<laughs> Magkano daw?
Hindi rin bebenta.
Ay, hindi binibenta.
Kaparami pa siya.
Oo, ang sarap. Ang ganda nitong gawing pastulan.
Wala pa pera yun, di bebenta eh.
<laughs> Ganun talaga.
<laughs>
Pag maraming pera, di pa nagbebenta.
Yung natin nga, oh, dami yung nandun sa unahan, no?
Oo.
Aba?
Nagpunta dito yung iba, yung maliliit.
Mga bata pa eh. Hanggang doon pa yan, stroke na yun, yung kawayan na yun.
Sarap nito sa ano, bulalo.
Hindi yan.
Bulalong baka. Ito, pwede na itong lechonin, oh.
Hindi nakalaki eh. Baka ko eh, lalaki, laki ng balugbog eh.
Ganda dito no, sa ano, pwestong ito.
Hmm.
May duyan ka pa doon.
Tubig pa eh.
Oo.
Matik yung, ano yun, yung tubig.
Ayan oh, ayan.
Laga na yun.
Mm. Paganahin mo ako kuya para mapakita natin sa ano.
Ang lambot pang kaya ito.
Ayan, paganahin natin yung tubig. So mabilis lang naman po ang ano, ang magiging daanan niyo, makabili kayo dito. Nagbebenta naman po yung katabing property.
Ang hindi na. Puro barako.
Barako yun.
Bakit ng barako yan? Ang hindi na.
Yung mga viewers po ngayon na ganitong property ang hinahanap ninyo. Ayan, ano pang hinihintay niyo mga kaprops? Bisitahin na agad dito. Ayun, tanaw, natatanaw na natin ang bundok oh. So mga kaprops, uh, wala pa kasi akong drone kaya di pa ako makapag-drone. Marami kasing mga nag, ano, nagsasuggest na mag-invest daw ako ng drone. Eh, hindi po kasi maiwasan ng ano, ng mga gastusin kaya di agad makabili-bili. Ayun, ang tubig testing ko. Ay, ganun lang siya.
Malagyan ito ng makina lang.
Oo. Oh, ang galing oh. Ano lang.
Nainom pa yata talinaw. Nainom pa yung tubig niya.
Yan, ito yung source ng tubig. Ang bilis lang pa ano niya. Lalagyan mo lang siya ng ano.
Pambelt ng makina.
Oo.
So ayan ang ating aktor, yan yung nagte-testing ng ano.
Mm.
<laughs>
Ay, ang linaw niya, no?
So meron ka ditong duyan. Kuya Chris, magduyan ka nga doon.
Sabi niya, pagka, pag gusto ko magpahinga, eh, magpahinga ko aking mga baka.
Para ano. Ayan. Napagod ka dito sa napagod ka dito sa pagpaano ng ng source ng tubig na to, yung poso.
Ito.
Pwede kang magduyan-duyan muna doon, ayun. Duyan-duyan muna sa Kuya Chris. O, di ba? Meron kang ano, meron kang overlooking, ah, mountain views.
Ay, sarap.
Ayun oh. So pa relax relax lang.
Relax lang.
Sarap buhay. Buhay naming mga ahente.
Kasi may balak para sa santol, oh. May buko.
Oh, ayun, may santol ka pa sa taas.
Oh.
Tapos ang kagandahan po mga kaprops, kapag may mga bunga, pwede kaming humingi sa may-ari.
Hmm.
Kaya nakaka-enjoy din naman ang pagpa-ahente. Kahit papaano. Kaya kung kayo po yung makapa- magti-tripping, so bigyan niyo lang kami ng ano, <laughs> ng panggasolina. <laughs> Para para naman ano, may panggasolina kami pa pauwi sa amin. Ayun mga kaprops, oh, yung ano, yung yung bundok, ayan, matatanaw na oh. Medyo nawawala na yung mga ano, ulap.
Parang wala na ng ano, mag.
Ayan oh. Yan na natin. Zoom, ayan. So medyo nawawala na yung ano, mga ulap. Kaya nakikita na, tanaw na natin yung bundok. Maganda mga kaprops. Investment talagang the best dito.
Lap-lap-lap eh, no?